Quarter to six na guys. Uh, mag-harvest na po mi guys sa uh, among mga talong. So ngayon pupunta ako sa aming farm ngayon. Malapit lang. Andyan lang sa Sitio Kikit. Diyan sa Purok Sais. Good morning guys. Andito na ako sa, sa farm namin. So may dala akong uh, balde. At saka nagdala din ako ng gunting uh, para mamaya mag-harvest. Yan kasi ang uh, gagamitin namin pag nag-harvest, pag nag-ani. Yan. Ako pa lang ang pinakauna ditong dumating. Saka may ano, isang kasama namin, oh, papar, paano na siya dito, papunta na siya dito, paparating na. Ah, tingnan natin ang mga bunga guys. Medyo maliit. Maliit pa rin ang mga bunga na harvest namin ngayon dahil di kasi nabuhunan nung karaan kaya ah, medyo maliit talaga. So sunod harvest namin malaki na to kasi naabunuhan na eh. Tingnan niyo yung bunga guys, oh. Mm. Oh, medyo may kaliitan na talaga. Saka maraming ano guys, maraming mga nasira dahil sa mga kulisap, mga uod. Inuod kasi ang karamihan kasi wala na kasing uh, spray. Kaya yun oh, oh. At saka napansin nyo guys, oh, medyo ano na talaga guys, maputla yung dahon dahil uh, matagal nang di nabunuhan. Eh kahapon pa lang nabunuhan namin eh. Kaya ang epekto, uh, mga mula ngayon mga apat na araw. Alas sais onse na guys, pero ang mga kasama namin uh, hindi pa dumating. Isa pa lang ang kasama ko dito na ano, uh, dumating. Ay yung isa pala, yung ano, umuwi. Umuwi siya dahil mag ano pa yon ng mga maghikay.
Kada na ulit magkasiti o
Mag ano pa yon, mag magluto pa. Baka magluto pa yon ng mga pagkain.
no alas sais no alas siyete da ita ano mo eh.
Alas siyete yun, alas sais onse. So maganda talaga pag kuan ng uh, maaga-maaga dahil oh, tingnan mo. Hmm. It's a foggy morning. Oh, ayan na guys, dumating na. Unti-unti nang uh, dumating mga kasamaan. Ayan oh. Hmm. Kay og dili limpyuhan makaulaw man pod.
Ay ani diri magkuan karon?
Ayo daghang mga bukong oh.
Ay magsayaw? Sayaw ta? Dire?
<laughs> Habo pasayawon. <laughs>
Na ingon bito si sir na ay mga ay mga kuan.
Ah, mo kanta, og kan kanta di ay og nay talent ka sayaw mo sayaw, pero og nay talent mo kanta, kanta.
Ako bagoy dili mo sayaw. Ay kanay. Hagiton. Akong dalon to akong batang gamay aron mutabang tog sayaw sayaw.
Na di man to, di man to membro. <laughs>
Para palingaw man.
Salamat ko nimo, Nay.
Naglatag og net guys para lagyan ng ano mga hinarvest mamaya.
Para para ninyo sinaping sira. Wala tong bata.
So dito ilalagay ang mga hinarvest namin, inani namin mga tano, talong. Yan.
Kada gani ilang mga bulsa giayo gani nagsunod.
Meron, meron na naman isang kasama namin, si Brad Untoy Licaros.
Ay, Brad Doming.
Namo ko kisaad.
Tagay lang sa kuto.
Niingon man ka oh. Niingon kag oh. Abi na kong buhonan na.
Oh. <laughs> Naglalis na guys, oh, sa usa ka puno ang saging.
Pagkamaya na to pikasa ninyo.
<laughs> Seedling oh.
May na na ni.
Nagdala kasi yung uh, kasama namin, isang kasama namin ng isang uh, seedling ng saging.
Putolon man galing na ako ang punuan ninyo anong tumoy.
Kusog kay na siya musaha.
Ang ganda ng weather guys oh. Eh may ano pa guys, mga hamog pa guys oh.
Kisay.
Ay, may hamog pa. Kaya maganda talaga pag umaga guys, sa magandang panahon. Eh, pwera lang sa tag-ulan o tag-bagyo.
Bainte raman.
twenty.
Mm.
Ah, sige ka na. Sige. Nakoy gis nimo. Sige lang, nakoy gis nimo.
Sipig gyud ka mosugod kay nga naman sa sabutan nato. Dili kay
Guys, mapalit kog salba, salbaro kay sayo ko gigutom. Nangapira ko dito bro. Sayo mo gigutom. Bago ra unta ko nangape.
Kapira po.
Uh, mo lagi. Ah, pagkainit salbaro. Kini. Murag mabusog ko ani. May gani kay nagdala-dala kog tubig guys. <laughs> Pang inom nako. Partneran na gid ang akong kuan tubig. Barato rang salbaro guys oh, tag twenty. Mao ni kuan guys, ah, native native nga bread sa Pilipinas, salbaro. Oh. Mukaon ako guys. Lami kay salbaro sa buntag. Mm.
Murag wala gidagay buboy abono.
Lami yun.
Dihan dapita?
Hmm.
Oh.
Ang timpla niya guys, mura ra og apa.
Ana ra. Wa gini bubuy ang naga.
Magsugod na mig kuan guys. Harvest. Harvest na mi guys. Kay kuan na. Medyo hayag-hayag na. Naabot na mo gud agam ang presidente. Tari ko, tarya ko, taryan ako ni, ani. Eh. Dag daghan ang takboy no? Nagi nagi dahang takboyan gyapon.
Pwede ta makaon.
Yeah.
Luma kong linya nako. Lami po dito buho, no?
Takbuyan.
Di ginag-harvest.
Takbuyan gyapon.
Ha?
Takbuyan gyapon. Oh, hmm.
Ah, gagawin na.
Agi sa overload. Di man po ni pwede dili kuhaon kay takod man eh.
Ano mo na sakto na kay. Kuha lang ng kuan ng ang nag
Ito gid oh, takbuyan.
Siya
Ano guys, gitakbuyan oh. Kini gulang na gitakbuyan gyapon.
Ay na. Ay na. Okay.
Ay. Kaon na lang ini. Isa gagmay kay gitakbuyan. Ah, nang takboy. Pwede pwede dili kuhaon kay tak.
Eh.
Sa gulang naman ni oh. Ay.
Magagmay ng tulungan na.
Gagmay na. Mano abunoy sa diha god.
Ha?
Wala maabunoy sa diha.
Wala pa no eh?
Hmm. Karon gahapon na na nabunuhan.
Oh.
Ito nga oh. Dali ra na to nga. Ang baldi. Wa na nalata. Takboy. Gitakbuyan.
Ipang ulod. Sayang kay bagagmay.
Ang ulod. Ha?
Gagmay pa unta oh, tawo oh.
Wa na
Ban gulang na na ang hapon na ilang uban.
Giulod.
birahan nila.
Punong-puno talaga guys oh. Saka maraming mga kuan, mga reject. Kailangan ko nang ihati doon. Ito para para ma kuan, ilagay sa net para mapagpilian doon. Okay, ay mga tagak man. Puno mo kaigod.
Madakpan ko anak na.
<laughs> Ay, nanghulog. <laughs> Ang dami nahulog. Hihi. Okay. Nahulog guys, nahulog. Okay, hinay-hinay lang para di mahulog. Hihi. <laughs>
Daghan
Ah, daghang talong. Na, gaugdo na ron dito guys kay <laughs> kuan. Daghan nang na harvest. Daghan nang naani. Ah. Sana. Bugat. Bugat mo po sa kabalde guys, bugat. <laughs> Eh. Ah. Oh, tingnan niyo guys, oh. Oh. Marami na oh.
Si Mari.
Pagpilian oh. Oh.
Ay kung giingnan na.
Ha?
Bubog din napag trabaho ka.
Ah.
Ko siya gahakot og
Ihod na ako ni.
Sabay mo interest Benita.
Tara.
Kita na ako ni trabaho.
Ah, kamo rin yung hinay-hinay ani.
Ah, bugat.
Ano na ata bugto ko mag maligo ko sa kayo kondisyon ba.
Okay.
Kaya bante ah.
Apil ko na
Naglag man
Mamupo na po ko. <laughs>
bunga, bunga.
day ka diya. <laughs> Naglag sige na naglag. Kwarta na ka wala kay nag.
Mamupo na po ko guys.
Wala kay nag
<laughs> Okay. Balik ko sa pwesto guys kay kuan kining ni ang naputol akong kuan dito. Naputol. Nabitay na ako ang tarya dito. Balik, balik sa pwesto kung saan ako huling nagpitas.
Yan. Ang nahulog. Nahulog sa lupa. Yan, mga kasamahan. Ito. Hmm. Inuod guys, maraming inuod dahil maraming may uod dahil uh, hindi to na-sprayhan eh, matagal na eh. Hindi, walang walang spray kaya maraming mga uod talaga ang bunga. Yan. Okay. Okay. Ah. Ah.
Pagbahin anang kwartaha gagmay ra kaayo.
Hapit na mahuman guys ang among pagpupo. So ito ang uh, last na kong uh, na-harvest guys. Kakatapos namin mag-harvest. Ilagay ko na doon ng kuan. Ay, may, may isa, may isa malaki. Tanggalin ko. May isa na, na ano to guys eh. Nasa iluan. Asa ba to? Dara. Okay. So, i-ano ko na doon. Ilagay ko na doon guys. Kasi ma mara marami ng ano doon. Doon. Marami ng harvest ngayon. Okay. Maraming reject. Palagay ko maraming reject dahil maraming ano eh, pinubutasan ng
Takpan na ang gapili.
uod. Oh, di pa, di pa. Oh, huwad lang, huwad. Oh, ang dami guys oh. Yan, dami na po, daghan na po. <laughs>
Daming ulod ing na.
Marami.
Oh, dayaw dili sa mundo.
Mulagbok sa ta guys kay importante ni ang atong presentation dire. Ikapoy ko guys pag harvest, paningot ko.
Kwarta na yun.
Pinawisan na, pinawisan ako ng marami.
Ay, rakay media mini kuan.
Eh medyo mainit na kasi. Ah, maganda yung kanina mag-harvest mga ano, mga alas singko trenta dahil ano pa, malamig pa talaga. Eh ngayon no. Pero tapos na kami nag-harvest. Pero ah, mainit na. Mainit na.
Number nine. So mulagbok na ko guys kay kuan kinahanglan ni.
Napabor siya dito sa ilang warning nga gamay ra maka tao dito magtrabaho.
Okay. Thank you. So tapos na akong ano maglagbok.
Katong sa sipat nga do dose katawo Chicago mi kuan makita.
Isa yung isa na lang, na lang ang ano ilalagbok ko. Yan oh. Dalawa kasing record eh.
Makaya.
So napay isa ka lagbok ko. Duha ka lagbok ni. Sa diya usa ra man karon duha na gyud. Kay importante ang may record. Human ako uh, pirma guys tanan.
Gasige na putag kuko oy abono.
So hanggang dito na lang guys. Tatapusin ko na ang vlog ko. Hanggang dito na lang.
Wala ta mo punda kaning abono kasi labon kasi ulan.
Salamat sa panonood.